Hello guys, magandang araw. Nais ko lang i-share sa inyo yung damo na ito na kinakain ng alaga nating mga kambing, no? Ito daw ay, anong tawag nila daw nito ay sa dikit, na dikit ang may, may bunga na ito. Ito ay sariwa pa, wala pang bunga ito. Yan, wala pang bunga. Pero nag-ano na, simula na siya mamulaklak kasi ginago, kinukumpay ko ito sa alaga kong kambing eh. Ito ay ano daw, maganda rin daw ito pampaswerte sa ating mga negosyo, tindahan. Kasi pag ang bunga nito ay pag magulang na, nadikit sa ating mga damit. Naalala nyo nung panahon ng mga uh, ating mga ninuno na pag sila ay nagtitinda, eh, na, nagsasama sila nito ng uh, bunga nito para maubos ang kanilang paninda. Kaya ito guys, sinusubukan ko rin para itinda ko rin sa, uh, isama ko sa aking tindahan. At uh, isa rin ito sa aking pampaswerte. Yan, uh, kung mahilig kayo sa mga papaswerte, ito, ito yung naririnig ko rin sa mga matatanda na nagsasabi na maganda raw ito. Ang pangalan daw nito ay ano, sindikit. Nadikit sa mga damit ito eh. Pagka ikaw ay dumaan na may maraming bunga. Ito ay sariwa pa kasi ito. So guys, sana nabigyan ko kayo ng inspirasyon ang uh, mga bagay-bagay na nandito sa ating paligid. So guys, maalala nyo, nakuha ko ito sa bukid. Yung sinasabi na sandikit. Ngayon, ilalagay ko rin ito sa bag. Kaya sabihin natin, sana gumana ang mga tinatawag natin na pampaswerte. Sa mga nagnenegosyo, gusto nilang mabili ang paninda nila. Ito ngayon, eh, susubukan ko guys. Sanga nito, ilalagay ko dito para malalaman natin kung ito'y mabili, ibig sabihin, gumagana yung ating pampaswerte. Ito, ilagay ko na guys. Ah, mayroon pa akong isa. Uh, itatry ko rin ito. Ito. Yung dahon na ito, ang sinasabi nilang sandikit. No. Ilagay ko rin ulit dito yan para dito pumunta ang mga customer. Kahit na tabi-tabi kayo, maraming bibili. Okay. Oh, mayroon pa. Mayroon pa akong uh, lalagyan.
Oh, ito ah. Lalagay ko rin ito. Ayan. Pag ito, swerte rin. Naniniwala tayo sa mga pampaswerte, eh, nasa atin yan. Ibig sabihin na ito ah, na uh, pag na ano ninyo ay ah, sundin ninyo at saka hindi gumana sa inyo ay hindi maswerte. Depende sa paniniwala nyo. At sa uh, talisman. Okay guys, uh, yan. Ito natin. So, keep on watching. Sana ay uh, magiging uh, epektibo ang uh, ating uh, sinasabi na pampaswerte. Eh, nasa atin rin naman ang swerte. At uh, kung hindi, hindi tayo masipag, eh, hindi tayo magiging maswerte. Kaya nasa atin rin nagmumula ang swerte. Sana nga ay gumana. Thank you for watching and uh, see you in my next video. Thank you po. Dating Marino.